Si Padre Pio ay isa sa mga pinaka-veneradong santo ng Simbahang Katolika, kilala sa kanyang mga milagro, mga pananaw, at malalim na koneksyon espiritual. Marami sa kanyang mga propesya ang patuloy na nagiging paksa ng pagninilay tungkol sa mga panahong ating kinabibilangan. Sa video na ito, susuriin natin ang isa sa mga propesyang ito, kung ano ang kanyang ipinahayag tungkol sa hinaharap ng Iglesia at ang kapalaran ng sangkatauhan. Ang buhay ni Padre Pio at ang kanyang mga mistikong karanasan. Si Padre Pio ay ipinanganak noong 1887 sa Italia at mula bata pa, siya ay tinatakan ng mga malalim na karanasang espiritual. Sa edad na 15, pumasok siya sa kumbento kung saan nagsimula siyang makaranas ng mga mistikong fenomena tulad ng mga pananaw, mga stigmas, at ang kaloob ng bilocation. Ang mga kaloob na ito, kahit na bihira, ay naging dahilan upang siya ay maging isang sentral na figura sa Simbahang Katolika. Siya rin ay nakilala dahil sa kanyang mga propesya ukol sa hinaharap ng Iglesia at ng sangkatauhan. Ang mga propesya ni Padre Pio. Marami sa mga propesya na iniugnay kay Padre Pio ang nagsasabi ng isang hinaharap na puno ng malalaking pagsubok para sa Iglesia. Ipinahayag niya ang mga panahon ng krisis, kapwa espiritual at social, na tatama sa puso ng Iglesia. Nagsalita si Padre Pio tungkol sa isang panahon ng matinding pag-uusig, ngunit pati na rin sa banal na interbensyon na magdudulot ng pag-renew at pananampalataya para sa mga mananatiling matatag. Inilahad din niya na ang hinaharap ng sangkatauhan ay magiging tanda ng pagtaas ng karahasan at pagkawala ng mga moral na halaga. Gayunpaman, binigyang diin ni Padre Pio na, sa kabila ng mga pagsubok, ang mga maghahanap ng pananampalataya ay protektado ng Diyos. Ang kahulugan ng propesya ni Padre Pio para sa kasalukuyang panahon. Sa kasalukuyan, maraming naniniwala na ang mga propesya ni Padre Pio ay natutupad, lalo na sa konteksto ng mga krisis na ating nararanasan sa Iglesia at sa buong mundo. Ang lumalaking sekularisasyon, mga tensyon sa politika at lipunan, at ang mga panloob na hamon ng Simbahang Katolika ay tila mga alingawngaw ng mga babala ng santo. Ano ang maaari nating matutunan mula sa mga propesya na ito? Paano natin dapat ihanda ang ating sarili espiritual para sa mga panahong tila papalapit? Hindi lamang tinantiya ni Padre Pio ang mga hamon, kundi nag-iwan din siya ng isang pamana na matibay na pananampalataya, patuloy na panalangin, at debosyon sa Diyos. Ito ang mga sandata na iniwan niya sa atin upang harapin ang anumang krisis na darating. Pag-asa sa kalagitnaan ng paghihirap.
Bagamat ang mga propesya ni Padre Pio ay nagsasalita ng mga mahihirap na panahon, nagbigay din siya ng mensahe ng pag-asa. Ang pananampalataya, panalangin, at tiwala sa Diyos ay mahalaga upang malampasan ang anumang hadlang. Gaya ng kanyang sinabi, mahihirapan tayo sa laban, ngunit tiyak ang tagumpay para sa mga patuloy na lumalaban sa pananampalataya.